Kumusta mga tropang Canadian? Ang video ito ay tungkol sa aking pag-share sa aking karanasan bilang P R dito. Kung ano yung mga ginawa ko bago ako na P R. Baka makatulong sa ito mga tropa. At sa tingin ko makakatulong nga. Kaya panoorin mo ang video na to. Unang-una mong gagawin mga tropa, pag-save ka ng pera. Paano ka mag-save ng pera? Uh, gawin mo ang ginawa ko noon, fifty, twenty, thirty. fifty percent sa mga pangangailangan ko, twenty percent sa savings, at thirty percent sa needs. Pero kung nagsisimula ka pa lang dito sa Canada, fifty percent mo lang yung needs, tapos fifty percent yung savings para mas mabilis kang makaipon. Pagkatapos, pwede mo rin itong gawing automation o automatic sa bangko mo. Pumunta ka lang sa bangko mo rito sa Canada, um, T D man yan, C I B C, kung kahit anong meron kang uh, bangko rito, pwede mong gawing automation yan mga tropa. Just pumunta ka lang doon, sabihin mo, uh, pwede ko bang i-automate yung at least fifteen percent ng aking income from the paycheck papunta doon sa aking savings. Doon mga tropa, mas ma-, ma-, uh, mas mabilis kang makakaipon. Ano-ano ba yung mga pangangailangan mo dito sa Canada, di ba? Siyempre, unang-unang mong pangangailangan yung bayad mo sa renta ng bahay. Pangalawa, yung pagkain. So, doon pala sa dalawang yun, pwede mong pagkasya yung fifty percent. Huwag ka muna mag-extra kasi kailangan, kasi nga ang goal mo, mag-ipon, di ba? Ang pangalawang dapat mong ginagawa dito mga tropa, habang hinihintay mo yung P R mo, ay limit your spending. Anong ibig ko sabihin dyan? Bawasan mo yung gastusin mo. Ibig sabihin, bawasan mo muna yung gas mo. Huwag ka munang, uh, gumastos sa mga hindi mo kailangan. Alam ko dito sa Canada, Canada, napakaraming mga sale dito. Lalong-lalo na sa kung mapupunta ka sa bandang Balzac, yung Cross Iron Mill, medyo maraming mabibili doon. Kaya, uh, hinay-hinay lang sa paggastos mga tropa. Ang goal mo, makaipon, di ba? Saka huwag ka munang tumingin sa mga online shopping, uh, app kasi mapapagas ka dyan ng di oras. Natitiyak ko yung mga tropa kasi naranasan ko yan dito. Napakaraming mura. Ang problema, mapapamura ka rin pag nabili mo na yung <laughs> item kasi hindi mo naman kailangan, di ba? So isipin mo yung mga tropa, kailangan mo lang ha, wag yung gusto. At ang pang-apat na dapat mong ginagawa habang naantay mo yung, ah, P R application mo, eh maghanap ka ng titirhan nyo. Nandito na nag, ah, aabang ng kanilang P R tapos may pamilya sa Pilipinas na alam mo na, parating na rito just in case na dumating yung P R application mo. Let's say bumaba na, Ang siyempre, pag bumaba na yon, ang una mong, ang una mong gagawin, maghanap ng bahay, di ba? Pero bago dumating yon, siyempre, maghanap ka na. Alangan na dumating sila rito nang wala ka pang bahay, lalong-lalo na pag winter, di ba? Alangan naman na patirahin mo sila sa labas or makitira ka kasi uh, napaka <laughs> hindi naman magandang tingnan yun, di ba? So maghanap ka na ng bahay na marerentahan. Ang pinaka-tip ko sa'yo, pag maghahanap ka ng bahay, yung malapit sa lahat. Like your uh, malapit sa convenience store, malapit pala sa school, number one, para sa mga bata. Kasi pag winter, uh, although may bus dito, hindi na sila mahihirapan kung gusto nilang maglakad. Kasi mga uh, fifty meters lang or one hundred meters lang yung uh, bahay mo papunta doon sa school. Diba? Convenient para sa mga bata. Hindi sila giginawin during winter. Tapos malapit din sa hospital at malapit din sa mga convenience store or malapit din sa mga grocery, grocery store. Uh, tulad ng palengke, uh, wala palang palengke dito. Uh, yung ano, yung superstore, Sobeys, mga ganun ba, malapit doon yung kukunin mong bahay para, alam mo na, convenient, di ba? Hindi ka na mahihirapan sa pagpunta just in case na may kailangan ka. Di ba? Tapos malapit din sa ospital yung renta na, ay, yung bahay na rerentahan mo. So iba pala rito, alam mo na, may mga medyo may may pera na nung dumating dito. Pagdating dito eh, kumukuha kagad ng bahay. Hindi man masama yung gano'n, pero sa mga uh, tropa natin na nagsisimula pa lang sa wala or magsisimula pa lang ng buhay sa Canada, mas maiging magrenta muna. Marami ditong marerentahan. Ang tip ko nga pala, pag magrenta ka ng bahay, magtanong ka sa mga kakilala mo or yung mga katrabaho mong Pilipino or sa mga sa boss mo. Isa rin sa makakatulong sa iyo yung boss mo. Kasi marami rin yung alam dito na um, marerenta ang bahay na mas mura at malapit sa lahat. So yun ang gagawin ha, yun ang gagawin mo pagka uh, habang nag-aantay ka yung bahay, huwag mong kalilimutan yan. Mag, uh, maghanap ka ng bahay na para sa pamilya mo. Ang panglima mo nga dapat gawin habang nantay mo yung P R mo, kung may anak ka na alam mong papunta na rito pagdating ng P R mo, syempre yung pinag-usapan natin kanina, eskwelahan mga tropa. Let's say maghanap ka ng mga, uh, mga school na pwede sa kanila. Kung elementary pa sila, maghanap ka rin ng uh, school na malapit din sa bahay ninyo. Magrenta ka ng bahay, syempre kailangan mo ng school para sa anak mo. So hanapin mo yung bahay na malapit sa school. Marami ditong eskwela na pwede kang ma- mapagtanungan or pwede mong uh, i-enroll yung mga anak mo pagka dumating sila rito. Uh, marami, pwede kang magtanong sa mga kilala mo Sa mga boss mo rin, tapos uh, sa mga acquaintances or mga colleagues mo dito, pwede ka magtanong. Marami dyan. Um, pwede sila mga accommodate dito mga tropa. Napakadali maghanap dito ng uh, mapapasukan ng mga bata. So huwag ka mag-alala ron. At ang pang-anim na dapat mong ginagawa habang nag-aantay ka ng P R mo, maghanap ka ng high-paying job o high-paying skills mga tropa. Napaka-importante niyan dito mga tropa. Hindi lang yung para sa iyo mga tropa, pati na rin sa asawa mo. Hanapan mo siya ng mapapasukan dito. Lalong-lalo na yung high-paying skill mga tropa. Let's say, um, example lang to ah, nurse siya sa Pilipinas. Pagdating dito, pwede siyang pumasok sa pharmacy or pwede siyang pumasok as sa I T section o, o yung uh, paggawa ng mga computer ba yun? Basta sa I T section. Or pwede rin siya mag, magtrabaho sa government. Pwede rin ikaw doon mga tropa. Maghanap ka ng mga high pay, high paying skill para sa iyo at saka para sa asawa mo. Marami, maraming high paying skill dito mga tropa. Kasi dito sa Saskatchewan, ma-, meron ditong trade skill na tinatawag. Pwede ka magtanong-tanong doon. Hindi ko alam sa ibang mga province kung meron silang ganun. Pero I'm pretty sure meron silang ganun mga tropa. So magtanong-tanong ka doon kung ano yung pwede nyo mapasukan at yung pwede nyo gawin pa habang, ah, pagdating nila rito sa Canada. Kung ano yung pwede nilang pasukan para sa'yo at saka para sa asawa mo. Maghanap ka rin ng mga side hustle para pagdating nila rito, pagdating ng asawa mo rito, meron na siyang mapasukan, di ba? Pero disclaimer lang mga tropa, lalong-lalo na pag, sa mga nag-a-apply pa lang or nag, uh, nag-aantay ng P R nila, bawal na bawal pong uh, pumasok sa iba or mag, uh, second job kasi hindi po allowed yun. Against po sa law ng immigration yun mga tropa. Hindi ka pwedeng magtrabaho sa iba unless doon lang sa pinapasukan mo. Uh, most common naman yung pinapasukan mo, yun yung nag-sponsor sa'yo. So, doon ka lang dapat pumasok. Bawal na bawal ang pay to cash mga tropa. So, huwag mong gagawin dito yun, uh, mga tropa, habang inaantay mo yung P R mo. At ang pangpito mong dapat gawin mga tropa habang inaantay mo yung P R mo, sa mga may anak, sa mga may pamilya, bumili ka na. Ito ha, pag-asa mo, bumili ka na ng mga kailangan nila, uh, pagdating dito sa Canada. Like winter jacket, comforter, um, snowshoes, yung mga kailangan nila sa school. Pwede mo nang i-advance dito yung mga tropa habang nag-aantay ka. Let's say, uh, almost hundred percent na yung application mo at parating na sila rito. Yun yung mga dapat mong binibili. Kasi kailangan na kailangan nila dito yung mga tropa. Yung jacket, para sa misis mo rin syempre, para sa asawa mo.
uh, jacket para sa mga anak mo, yung uh, uh, school accessories nila, bags, at saka yung mga notebooks. Although napakadali naman dito bilhin ng mga tropa, pero mas maganda nang i-advance mo na yon. Pwede ka rin uh, bumili ng mga kailangan mo sa bahay like yung uh, furniture, uh, appliances like T V, microwave, air fryer, or kung ano-ano pa na kailangan nyo. Pwede mo nang i-advance yung mga tropa. Lalo pag nakakita ka na ng bahay na mauupahan ninyo, pwede mo nang dalhin dun yun. May mga, may mga nagrerenta rito na pumapayag na dalhin na yung mga gamit. I-advance yung mga gamit doon papunta sa, sa rerentahan yung bahay kasi maraming pumapayag ng ganun mga tropa. So yun yung mga dapat mong gawin mga tropa, ha? Bumili ka na ng mga pangangailangan ng family mo. At ang pangwalo mong dapat na ginagawa ng mga tropa, ito, less recommendation to. Hindi man, hindi man necessary na o hindi man rush na dapat mong gawin, pero pwede ka nang maghanap ng uh, sasakyan mga tropa or vehicle na pwede nyong magamit dito mga tropa. Alam ko yung iba nagsasabi, oh, luxury lang ang sasakyan. Sa Pilipinas, luxury. Pero dito, necessity siya mga tropa. Napaka-importante lalo na pag winter. Hindi mo naman pwedeng uh, pag-antayin yung mismo yung mga anak mo sa school bus ng minus forty dyan sa labas, di ba? Baka, alam mo na, ma- mamatay sila sa lamig. So, kailangan ng vehicle dito mga tropa. Pero, tip ko lang mga tropa, bago ka bumili ng sasakyan, magtanong-tanong ka na rin. Pwede ka rin magtanong sa mga kilala mo kung may binibentang sasakyan. Isa rin ha, second hand muna yung bibilin mo. Kung may pera ka naman, hindi man masama na bumili ng brand new. May mga Pilipino rito na bumibili agad ng brand new. Hindi man masama yun. May afford naman nila yun, di ba? So, para sa mga taong nagsisimula pa lang, bumili ka muna ng used car. Marami dyan, marami nagbebenta. Dealer man or sa tao. Basta magtanong-tanong ka habang nag-aantay ka ng P R mo. Tip ko nga pala sa pagbili ng sasakyan, bumili ka ng sasakyan na mapapakinabangan mo ng gusto. Ano ibig sabihin dyan? Naranasan ko to. Based sa aking experience, bumili ako ng sasakyan na sedan lang, sedan, yung kotse, yung front wheel drive lang. Mahirap yun mga tropa pagdating ng winter. Kasi alam niyo bakit? Pwede kang ma-ditch. Ibig sabihin ng ma-ditch, mabalahaw ka sa snow. Lalo pag uh, nag-snowstorm dito o tumaas yung snow, uh, yung mga two-wheel drive, sila mismo yung nababalahaw o nadiditch sa, sa, sa snow. Ang dapat mong bibilin, S U V na, yung all-wheel drive. Not necessary yung pinakamaganda o pinakamamahalin or pinaka pinakamahal o pinakamagarang S U V na dapat mong bilhin. Yung mapapakinabangan mo lang pagdating ng winter. Tsaka mas mapapakinabangan mo yan pagdating ng summer. Let's say, mahilig kang mag long drive during, uh, summer, pwede mo ba ma-, mapakinabangan yan kasi mas malakas yun eh. Mas magandang ano, mas magandang gamitin. Mas marami kang mailalagay at mas convenient. Be-, based na to sa akin ha, mga tropa. Pero kung gusto niyo ng sedan, marami na nga palang nagbebenta ng sedan na all-wheel drive. Pero para sa akin, based on ex-, based on my experience, mas magandang bumili ng S U V. Lahat pwede mo gawin. Pang camping, mag-fishing ka rito pagdating ng, ah, summer. Pwedeng pwede. At saka akmang-akmang S U V rito mga tropa. So sasakyan mga tropa, pero less recommendation ko na yan. Napakadaling ma-, makahanap ng sasakyan dito. Pwedeng pagdating nila rito, saka ka na, ano, saka ka na bumili or saka ka na kumuha. Pero kung mayroon ka naman kakilala, mas makakasave ka kung makakakuha ka na ng, ng, ah, advance or makakakuha ka na ng sasakyan in advance. Para pagdating nila rito, may sasakyan na sila, di ba? Convenient. At ang panghuli mga tropa na dapat mong ginagawa habang nag-aantay ka ng P R mo, ito mga tropa, nakakalimutan ng lahat to. Alam mo kung ano yun? Magdasal ka mga tropa. Pray, syempre. Pray ka sa pagdating ng P R mo na mas mapaaga. Pray ka na sana pagdating nila rito maayos ang lahat, maging maganda yung buhay ninyo. Mag-pray ka rin na safe silang makarating ng Canada na walang aberya. Dasal mga tropa, yan ang nakakalimutan nating lahat. Magdasal. Ito naman yung last recommendation ko o pagdating na nila rito. Dito sa Saskatchewan kasi meron ditong tinatawag na Open Door. Yung Open Door parang N G O yun na tumutulong sa mga new immigrants in terms of, um, language, job, um, skills. Yun tinatawag namin Open Door dito. Pwede kang pumunta doon at magtanong-tanong. Pwede kang mag, uh, enroll sa mga, uh, may mga free course doon about sa language, about activities dito sa Canada. Ano pa ba? About volunteerism, napaka-importante ng, uh, volunteerism dito mga tropa. Isa sa mga gustong-gusto ng mga Canadian yung nagbo-volunteer ka. Kasi alam nilang mas makakatulong ka sa ekonomiya ng Canada. Kaya huwag mong kalilimutan yung mga tropa. Pagdating mo rito sa Canada, yung Open Door ang hanapin mo. Hindi ko alam sa ibang ano, sa ibang province kung ano yung tawag sa, sa N G O na yun na tumutulong sa mga new immigrants para mas makaagapay sila rito. Alam niyo yun mga tropa, para mas mapagaang yung buhay nila rito sa Canada. Hindi ko alam kung anong tawag sa Alberta, sa Manitoba, or sa anumang parte ng province ng Canada.
Yun yung mga tumutulong sa mga bagong immigrant. N G O yun mga tropa. So magtanong-tanong ka kung ano yung meron sa province mo. So yun lang mga tropa. Sana nakatulong ako sa video na to sa mga nag-aantay ng P R nila. Ang advice ko lang, huwag kang mainip. Kasi ang pag nainip ka, halos mamatay ka sa pag-aantay. Sabi nga ng mga ibang mga Pilipino rito na nag-aantay ng P R noon pa, waiting is killing. Totoo yun mga tropa. Kasi hindi mo alam kung ano mangyayari sa P R mo, di ba? So, konting pasensya lang, darating at darating din yan. Oh, yan mga tropa. Sana nakatulong ako sa video na to mga tropa. Subaybayan nyo nga pala ako sa mga susunod ko pang video. Ako nga pala si Kuya Benjamin ninyo, Filipino-Canadian na more than fifteen years na handang mag-share ng aking kaalaman sa inyo para matuto rin kayo sa aking karanasan. Hindi ako expert pagdating dito pero gusto ko lang mag-share ng aking kaalaman. Alright? Ingat mga tropa!